Gusto niyo tayo mag-ingay muna? Ha? Mga idol, ayan o. Oh, ayan ang gawa ko. Septic tank. Bowl. Tubero tayo ngayon eh. Plumber. Gawa muna tayo ng video. Ayan, dyan tayo. Ayan. Hmm. Diyan ka muna, idol. Trabaho muna ako. Ha. Pasensya na kayo ha, kapag maingay ha. <coughs> Pasensya na kung may maingay. Kami. Ang kasi kasi. Natasik ang lupa. Ang, ang bato.
Sino? Ha? Pare, sino kausap mo?
Ayan, ito ko.
Parang baon na ba? Parang baon nga yung kwan ah.
Tigas eh.
Parang duro ah.
Ha?
Parang baon.
Baon nga yan.
Baon sa flooring?
Hmm.
Ay, hayop na yan. Pati nga.
Ha?
Pati nga.
Hindi na masyadong muna.
Ay, hindi. Ano, titiktikin natin to? O ganyanin mo na lang.
Tik, mamaya na yan. Uuga yan mamaya eh. Puputok yan. Tok! Mga ganun yan.
Baka mamaya mabasag. <clears throat> At kukunin ko yung kwan. Yung gutter. Yung bababa.
Ha?
Yung gutter. Pare! Pare! Pabot mo nga muna, pare.
Ano ang gagawin?
Ang lapad nito ah.
Walang iya. Banyo lang ang bigat-bigat ang tawag doon? Ang tigas.
Grabe na bawas kasi yan.
Ha?
Hindi, kasi dati, dati ko yan eh. Ano ko yan?
Ito, binuhos.
Buhos lang eh. Kaya ko kaya to simbulin?
Ha?
Kaya ko kaya to simbulin?
Ah, nag-assemble niyan, libor lang eh.
Ha?
Sa amin nag-assemble niyan, libor lang. Libor lang ang nagkakabit niyan. Plumber? Helper lang ng plumber eh.
Ay, andito pala yung
Yung tunay na plumber, nakakapamayawang na ganyan, oh. Nakaganyan lang ang plumber na tunay, oh. Pero yung helper nun, yun ang gumagawa.
Nova. Ito na yun.
Nakaganyan, nakaganyan lang yung ano, paganyan-ganyan lang yung plumber na ano. Pero may foreman din yung plumber. Tapos ngayon, yung plumber may katulong din. Kaya nakaganyan din lang siya, oh.
Ito yung gate. Ang gate pala sixty na dyan.
Ganyan. Alin?
Ang gate? sixty?
Mm.
Yung gate, paso. sixty.
Mahal na gate pass ng ano? Lusmawan. Makita mga idol. Oh.
Ang bulkasil ba dito? Pwede pa ba ito? Tingnan mo nga dyan, parang Pido, ang bulkasil niya, kung pwede pa yan.
Oh, pwede pa, mabigat pa eh. Oh. Buksan natin.
Pinabili ito ng mga kulugkog eh.
Buksan natin. Tingnan.
May, may K N C.
Oh. Dandahan, baka sumabog. Ay putang garis yan. Pwede pa.
Pwede ba?
Pwede pa yan. Nadikit pa sa kamay.
Sayang sana hindi ko na nabili sa Ivan.
Oh, ayaw mo nun. Pabili mo na pabili.
Kawawa naman.
<laughs> Kawawa. Siya iba.
Tayo, hindi naman tayo tulad nila na parehas din natin tao yan.
<laughs> Sabi tao.
Hindi naman yan, kwan. Kaya sa sa grinder.
Ayaw ko maayos ah. Ayusin mo. Nagtatalo ng plumber. Kaya kaya ako nagsalamin. Natama sa mata, natalsik. Ang buhay ko. Ang buhay ng Alfredo Lacerna Vlog. Nagtataga. Nagtataga lang. Ako hindi katulad ng ibang ano na maraming sitsit kuritsit. Mga vlogger na ano,
Mga tubo na, mga tubo.
may mga tawag yung mga edit-edit.
Hindi ako makapasok kasi tanggal ko yung
Ako wala. Totoong buhay. Ito ang totoong buhay ng mga banglingkod.
Ano ba yan?
Papasigaw-sigaw dyan. Baka ikaw ay aking i-video. Pato ka, Foreman! Dali ka, ipapakita ko kung anong, kung pwede na to.
Nabas, nabasag na yan, nabasag na.
Anong klaseng foreman ka kung hindi mo titingnan niya aking gaga- ginagawa?
Yan ang mga, yan ang mga trabahador.
Ah. Kaya foreman, ang tigas pa naman eh.
Matigas, di kaya.
Kaya naman eh, kaya lang eh, oh, mapapasabog ko yan eh.
Dahan-dahan. Oo, kailan pa yan. <laughs> Oh, matigas yan.
Bibili ka ng bago niyan?
Bullshit.
Bibili ka ng bago? Bakit?
Wala, wala tayo pambili niyan.
Eh, paano natin matatapos yan kung hindi ka bibili ng bago?
Nang?
Saan, saan linya tong tubo na to, pre?
Happy birthday, Foreman! Birthday mo ngayon, pulang-pula ka eh.
Ano yan, ano yan? Pre?
Saan yung linya yan?
Yan, sa lababo.
Sa lababo?
Dati.
Busy.
Sabi ko, sa kasama ko, kaya ko kaya i-assemble yan yung kuwan na yan.
Stainless yan.
Oo. Baka hindi ko kasi kaya.
Libor lang ang gumagawa niyan.
Tatawagin ko yung mga kuwan.
Kurungkong.
Tawagan mo mga libor.
Baka yung tirada mo, tulad ng kaibigan mo.
Ha?
Ha?
Ayos ba, Foreman? Ayos ba, Foreman? Foreman! Parito ka muna.
Ano? Ayos!
Kaway ka muna.
Saan ba?
Ah, kaway ka. Diyan, oh, diyan.
Ano ka? Naka-vlog pala. Hi.
Ay. <laughs>
<laughs> Walang yaka?
Yo, yo, foreman ko yun ha.
Naka...
Foreman ko yun. Foreman namin yun.
Naka... Naka ano ka ba pala?
Ayos. Foreman namin yun, boss. Ito lang ang buhay ko eh. Hmm, sige po, marami pong salamat. Kahit pag ganito, ay kayo na may nakatulong na malaki sa akin. Sa inyong papanood ng aking video. Okay po, marami pong salamat sa inyong lahat. Masusubukan po ninyo pag ito'y nakaano na, naka, yung may mga tubo na. Yan, ganyan po ha. Mapakita ko po sa inyo kung paano kami gumawa dito. Okay po, maraming po salamat. Ingat po tayong lahat.